Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga napakaraming pangarap pero napapansin po ninyo ang pangarap po ninyo ay hanggang pangarap lamang at hindi pa ito natutupad. Kayo po ba ay masipag, madiskarte, kayo po ay matyaga at kayo po ay hindi nakakalimot magdasal, pero yan pa rin ang pakiramdam po ninyo at parang hindi pa rin natutupad ang mga pangarap? Sabayan nyo ng mga pampaswerte na kagaya ng aking pong isi-share po sa inyo mga bossing. Ito pa mga bossing ko ay uh, dahil paparating na ang uh, buwan mga bossing, basta usaping buwan, kahit ano pong buwan nyo po ito ginawa, basta full moon mga bossing ko, mainam na subukan nyo po ito. Pagka full moon mga bossing ko, yung liwanag ng sinag ng buwan, yan po mga bossing ko ay nagdudulot ng swerte. Kaya nga po minsan bumibili pa ng mga bossing ko ng mga uh, kalendaryo ni Anorio kung kailan magsisimula ang full moon at kung anong oras ito magtatapos. Lagi na lang kapag ikay magpapatayo ng bahay or kaya po negosyo, magpapakasal, mamamanhikan mga bossing ko, or kaya minsan pagbibinyagan pa or pagdating, pagdating sa usapin ng swerte, full moon ay hindi nawawala mga bossing. Ngayon po mga bossing, gawin nyo po ito mga bossing ko at ito po isa sa mga subok na para hindi hanggang pangarap lamang mga bossing ko ang inyo po mga pangarap. Bigyan ito ng katotohanan mga bossing ko. Ngayon pa mga bossing, subukan nyo po ito. Kumuha ka mga bossing ko ng libro or notebook. Yan, notebook. Ngayon, ako pa mga bossing, nandyan. Ang dami ko mga wishes mga bossing ko dito. Dito sa aking Book of Shadow na tinatawag mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ang gagawin po ninyo, pero kahit hindi gantong-ganto ha mga bossing, kasi pinapakita ko lang to sample sa inyo na ganito yung sa akin. Ngayon, ang gagawin nyo lamang po mga bossing ko, ah, kayo po mga bossing ko ay magsusulat sa liwanag ng sinag ng buwan, nakaganyan ka, susulat nyo lahat yung mga pangarap ninyo. Yung mga pangarap mga bossing, sulat nyo po dito. Halimbawa, magkaroon ako ng maraming pera para makabayad na ako sa aking mga pagkakautang or manalo ko ng jackpot sa aking mga tinatayaan. Halimbawa lang po ito mga bossing ko. Halimbawa, yung numero yung tinatayaan ay four, tres. Pero kung gusto nyo tayaan, numero po yan ni Joelyn. Numero po yun ng birthday po niya at ang edad po niya at kung kailan po siya nawala. Ayan. Ang edad po niya, ang birthday po niya ay uh, April three. Siya po ay magto twenty na. Di four three twenty. Tapos nawala po siya ten twenty-eight nineteen. nineteen years old mga bossing. Ngayon pa mga bossing, sample lang po yan. Pero kung gusto nyo tayaan, di ako madamot, tayaan nyo rin po yan dahil yan po yung alaga ko numero. Ngayon pa mga bossing, di i-wish po dito na manalo na ako ng jackpot or kaya sa aking negosyo ay magkaroon ako lagi ng malaking benta or kaya gumaling na ako sa aking karamdaman or kaya po matigil na ang pag-aaway sa loob ng aming tahanan or kaya kung ano may mga pagsubok na paparating ay wag na naming makamtan at kung ano may pagsubok ngayon ay kaagad naming malampasan. Yung mga ganun mga bossing, bahala na po kayo kung anong gusto nyo pong i-wish po dyan.
na nakaharap ka sa liwanag ng sinag ng buwan mga bossing ko. Tapos ito po ay i-overnight nyo po, na hayaan nyo siyang maliwanagan ng sinag ng buwan. Pagkatapos po niyan, at uh, hayaan nyo rin siya hanggang, hanggang alas otso ng umaga para dalawa yung swerte, buwan at ganoon din po ang sinag ng araw. Pero kung tapos na ang full moon, sa kanyo lang ito napanood, pwede po yan sa liwanag ng sinag ng araw. Basta gawin nyo po ito ng alas siyete ng umaga at ibibilad nyo siya hanggang alas otso ng umaga. Tapos kunin nyo po siya at ilagay nyo ito sa mataas na lugar. Ito po isa sa mga sikreto upang sa ganoon kagad nyo makamit ang inyong po mga pinapangarap. Kung gagawa ka ng ganitong mga pamamaraan, ito ay sikretong malupit. Walang dapat na makakaalam nito kasi once may nakaalam nito, hindi natutupad ko naman ng mga wini-wish. Kaya kung gusto nyo matupad, kailangan tahimik ka lamang. Kailangan siplak lamang ang bibig at huwag kang madaldal. Kasi once naging madaldal ka mga bossing, hindi natutupad ko ano man ang mga hinihiling. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.